Yan, pupunta kami dyan sa Maples Chiro na yan, chiropractic. Magpa-adjust naman tayo ng buto. Yung spinal natin kasi medyo ano daw yung spinal ko sa likod, sa may balakang, medyo hindi balanse. So, nagko-cause ng pain, lalong-lalo sa mga tuhod ko. Yung bigat ng katawan ko hindi balanse, mas napupunta dito sa right ko, kaya mas masakit daw yung right na tuhod ko. Ngayon, ina-adjust siya, nagkaroon ako ng maintenance. Yung mga ganyan, yung chiro, doktor din yan, di ba, sa buto, na-adjust yan. Yan ay hindi covered ng gobyerno dito, hindi yan binabayaran ng government. Pero, yan ay covered ng insurance ng kumpanyang pinagtatrabahuhan namin. So, kapag ikaw ay nakapagtrabaho sa kumpanya na may insurance, nagbibigay ng insurance coverage, then wala kang babayaran. Babayaran yun ng insurance mo from the company you work. Pero yung gobyerno, hindi niya babayaran to. Pero meron pa rin siyang benefits na 10%. Ay, hindi, 5 visit. 5 visit yata kung 10 visit, magbabayad siya ng $10. So, makikishare yung gobyerno sa gastos ng $10 for your first 5 or 10 visits per year yun. So, kahit papaano, tinulungan ka pa rin ng government, no? Yun ang maganda. Ngayon ay nasa chiropractor kami ngayon. So, yeah, chiropractors. So, nasa doktor kami na papa-check up ngayon para sa chiropractor. Itong chiropractor na to, siya yung nag-aano sa mga buto mo, sa mga spinal column mo, spinal cord. Tama ba? Spinal cord, yan. Ngayon, yung mga buto-buto, ayan. Kita nyo yan, yan, yan. Yan ang specialized nila, yung mga butong yan. Tapos meron silang, ayan, yan, yan. Ito yung specialized nila. Yan palang buto natin yan. Ano pala yan? Yan, yan, yan. Yung spinal cord na yan, lahat yan konektado pala sa buto natin. So, if this is not healthy, yung sa likod natin yan, ha, pag yan ay hindi healthy, apektado yung ibang parte ng katawan natin. Puso, bato, pancreas, pati nga yung isip mo, anxiety, depression, lahat yan apektado pala yan. Yan ang pinapa-check up namin ngayon kasi nga medyo sumasakit yung mga tuhod ko. Parang rayuma na hindi ko masabi. Ngayon, papatingin ko siya, pero gaya nga nasabi ko sa inyo, tao lang tayo. Natatakot ako ngayon kung baka ano sabihin ng doktor. Pero more than a year ago, dati na kami nagbi-visit dito. Medyo umokay yung pakiramdam ko. Yung buto sa likod natin. Ito yung mula sa may batok, sa may neck. Kadugtong ng brain yan sa skull yan, no? Tapos dire-diretso sa likod hanggang sa may balakang, sa may puwitan natin. Yan. So, yan pala, pag pala yan ay hindi healthy, bawa may nakakonting nakakurbado, due to our lifestyle, halimbawa, mahilig kang umupo ng wrong position, matulog ng wrong position, o kaya na-disgrasya ka, na-aksidente ka, nadadamage yan or nagkakaroon ng dislocation daw yung mga butong yan. Kahit na aling parte dyan. Pag isa sa mga yan ay hindi nasa normal na posisyon, Yan daw ay may epekto sa kalusugan natin, according sa chiro. So to main, kumbaga eh, isang ano lang yan na nakadislocate lang yan, konting dislocation or hindi healthy o kung ano man, may epekto daw yan mula sa utak natin hanggang sa paa natin, may epekto daw yan sa kalusugan natin. Kaya ito yung pinopromote nila dito. Ina-adjust nila yan. Kaya nga pag ginalaw niya yung ulo mo, nagka-crack eh. Crack, crack, sabi ng mga buto mo. Pag ginagalaw yung sa likod mo, sa may leeg mo, sa may ulo mo, iniikot nila, pati yung sa mga binti mo. Yan ang ina-adjust nila. Kaya tinatawag nilang adjustment. Para daw mabalik yung, kahit papano, bumalik daw yung kalusugan mo. May epekto pala yan sa kalusugan. Sabi na sa amin ng doktor ng chiro. Ay yung ginagamit nila pag ina-adjust kami, ayan. Pag may chine-check sila sa buto mo, dislocation, yan ang ginagamit nila. Meron pa nga silang isang pantimbang ng tao na nakakatuwa siya, kakaiba. Yung timbang niya, yung kalahati ng katawan mo, tinitimbang niya. Tapos, yung isa, tinitimbang yung kalahati ng katawan mo. Kumbaga, separate yung timbangan ng katawan mo. Doon nila malalaman kung balance ba yung timbang mo sa both part ng yung body. Meron palang ganong timbangan, sabi ko. Sayang at wala ngayon yun dito. Ah. Yeah. So, I can do that first. What do you think? Mauuna ba yung acupuncture? Okay. So, adjustment muna, no? So, ayan. Diyan ako ina-adjust. Ayan. Diyan yung chiro. So, mag-aano ka muna dito, parang mag-stretch ka muna bago ka masasalang sa chiro. Ayan. Parang stretch-stretch tayo. Hindi tayo makakakuha ng camera ng gusto kasi baka bawal. Ayan. Yan, nag-a-adjust tayo. Ayan, oh. So, parang stretch-stretch muna tayo. Yun ang requirements bago ka isalang sa chiro. Hindi alam ni Mister, kinunan ko siya ng video. <laughs> Hindi ko kasi makuha yung sarili ko masyadong close up. Baka kasi bawal eh. So, ang ginagawa ko nito, yung balakang ko. Ina-adjust-adjust ko. Parang ini-stretch-stretch ko. Parang warm up bago ka nila isalang dun sa bone adjustment.
Ayan. Magsasalang na ako ng ano, chiro to. Ayan. Ayan, nasa upuan na tayo. So, magpapakairo na tayo. Yan, inaantay ko pa yung chiro ko eh. I-adjust ako nito. So, nakahiga na tayo. Ayan oh. So, nakahiga na ako. Iaantay ko na lang yung adjustment. So, itutuloy natin kanina yung kwentuhan pagkatapos ng chiro, di ba? So, nagpa-chiro ako kanina. Parang ina-adjust nila kung may pilay ka, o kaya dislocation, o kaya mga joint pain, ganyan. Alam nila, kumbaga eh, alam nila i-adjust yung mga buto mo para ma-lessen yung pain mo. Lalong-lalo pag napilayan ka. Ngayon, doon sa mga x-ray na yon, may nakita yung doktor sa akin. Sabi ng doktor sa akin, so sa spinal ko, sa may bandang ibaba, yung sa may malapit sa balakang. O, yung parang sa may buntot, malapit sa buntot natin, ganon. Ngayon, doon sa likod kong yun, sa pinakababa, sa malapit sa puwet, sabi sa akin ng doktor, yung buto ko daw doon, yung spine ko doon, medyo nagka-curve daw siya. Parang ganito. Dapat straight yun, di ba? So, nagka-curve ng konti doon sa side na yun, parang ganyan, ganyan. So, hindi siya pantay. Pag pala hindi pantay yung spinal column, yung spine mo, may epekto yan. So, ibig sabihin, yung pag kumurba ng konti yan, yung bigat ng katawan ko, dala-dala ng isang parte ng paa ko. Kumbaga yung kaliwang paa ko, mas maano, yung kaliwang paa ko, mas nabibigatan kasi yung dahil sa pagkakakurba ng katawan ko, yung bigat ng katawan ko, hindi balanse sa mga paa. Kaya sabi sa akin ng doktor, magaling siya eh, sabi niya, so sa nangyaring ito, sabi niya, yung mga paa mo, kikirot yan, pero mas makirot yung ano mo, right mo, sabi niya. Dok, Paano mo nalaman yun? Mas masakit nga yung right ko, sabi ko. Eh kasi nga sabi niya, yung ano mo sa buto, ano, hindi balanse. Kaya kailangan, sabi niya, adjust natin yan. So, I need daw several visit para i-adjust yun. Kumbaga, tuwing pumupunta ako sa chiro, dapat nga tatlong beses sa isang linggo. Sabi ko, "Doc, I cannot afford that." Sabi ko, yung insurance ko, ano lang siya, ganito yung covered. So, hindi ko ma-afford yan ng ano, pagka ako naubos na insurance ko, stop muna tayo, then tutuloy ko next year. Kasi panibago na naman yung insurance ko, sabi ko. So ngayon, ganun pa man, tinuloy ko muna yun sa kanya kasi kailangan nating ma-fix eh. Kasi nga, nagkakarayuma na yung mga tuhod natin, sumasakit-sakit. Paano tayo makakapagtrabaho kung may masakit sa katawan natin, di ba? So, kailangan talaga, dito investment namin yung katawan namin, kailangan talaga alagaan namin kasi yun ang puhunan namin para kumita ng pera, yung katawan mo. Kaya kailangan mag-invest ka talaga sa katawan mo. So, we decided na kami mag-asawa kasi yung asawa ko parang nagkakaproblema din yung spine niya kasi nga nagbubuhat siya sa trabaho, di ba? So sabi, napag-usapan namin na sa budget namin kako, pag naubos na yung insurance natin, sabi ko, kahit magbayad na tayo ng twice visit, kasi ang per visit naka-promo sila eh. $50 lang. Pero usually nasa $80 data dapat ang ano nila, professional fee per visit. Pero nagpo-promote sila para dumami siguro yung customer. Ginawa nilang 50 lang per visit. So inabail namin mag-asawa. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga discount at saka sale. So inabail ko yun habang discount. So sabi ko sa asawa ko, kung ano lang kako, i-budget na natin, isama na natin sa budget kako, $100 for each of us, at least two times a visit na yun, sabi ko sa asawa ko, para lang ma-maintain natin yung mga flexibility at saka yung balance ng mga buto natin. So we decided nga, yun. So, in-adjust ng, ngayon, twice a week, nagpupunta kami, pero lately, once a week lang kasi nga, di ba, summer, lumalabas-labas tayo. So, ngayon, after this, i-maintain namin siya at least once or every twice a month. Kahit na ilabas na namin sa budget, investment yun sa katawan namin, sa health namin. It doesn't matter kung magbayad kami ng $200 every month para lang makapag-visit kami sa chiro twice a month. Yun. Tapos, mula na nung nagpa-chiro naman kami, in fairness, pag hinila na ng doktor yung tuhod ko, meron siyang inikot-ikot, tapos in-adjust niya yung tuhod ko para meron siyang hinila. Yung kirot nawawala, nababawasan ng husto. Kumbaga, yung pain ng arthritis man yun, kung ano man pinaggagalingan nung slight pain sa tuhod ko, nawawala. Kumbaga, ano na lang, hindi na siya ganun kasakit, nawawala talaga. Malaking tulong. Yun ang epekto. At saka, alam niyo ba kung anong binigay sa akin, sinabi sa akin ng doktor, na sabi ko kasi, "Dok," sabi ko, "pag umuupo ako ng matagal, kasi yung trabaho ko nakaupo eh. Pagtayo ko, sabi ko, para akong may rayuma na hindi agad ako makalakad ng straight, parang may makirot. Yung parang kirot ng rayuma," sabi ko sa doktor. Hindi naman painful, pero at least, hindi ako makalakad ng straight immediately. It takes 1 to 2 minutes kako bago ako makarecover na normal yung paglakad. Pero sabi ko, nakakalakad ako. Pero tapos sabi ko, parang nangangalay yung mga ano ko, likod ng tuhod ko.
Yung mga paa ko parang nanghihina, sabi ko sa doktor, doon sa chiropractor. Alam mo, ano sabi niya sa akin? Sabi niya, "You know what?" Sabi niya, "Panoorin mo tong ganitong YouTube." Meron siyang sinabing channel eh. Kaya pinanood ko yun, yung pala mga physical therapist, yung mga, ano, nagba-vlog. Binablog nila yung pampa-healthy ng muscle. So parang sinasabi sa akin ng doktor na humihina daw yung mga muscle natin habang tumatanda. So, akala natin exercise tayo ng exercise, di ba? Or para magpapayat, para lumusog yung mga buto-buto. Yung pala, kailangan pala may mga exercise na special pala talaga siya para sa pagpapalakas ng ating mga muscle. Very important daw. Kasi daw yung muscle daw, habang tumatanda daw tayo, yung mga buto natin, mga joint natin, humihina yan. Nagiging marupok, nagagasgas na. So, nagkakaroon na ng friction yung dalawang buto mo sa pagitan ng mga joint. So, the best daw para ma-avoid yun, yung medyo bawasan mo na ng konti yung activities kung saan yung sumasakit na mga joint. Second, kailangan daw palakasin mo yung muscle mo. So sabi ko, "Dok, anong gagawin ko para mapalakas ang muscle?" Kasi sabi dun sa ano, bawal mag-stretch, bawal ang ganito, bawal ang ganyan. So ano bang exercise ang magagawa ko para ba ma-strengthen ko muscle? Kasi hindi ko kasi alam i-differentiate ang exercise. Basta ang alam ko, Dok, nag-exercise ako by walkathon, sabi ko. So sabi ng doktor, "Ganito ang gawin mo," sabi niya, "maglakad ka," sabi niya, "ng paatras, imbes na pasulong." So, "Ganun ba, Dok?" sabi ko. "Oo," sabi niya. Kaya pala, doon ko lang napag-isip-isip na nung nagpunta kami ng park nung isang araw, may lalaki doon na naglalakad, ang haba-haba na nilalakad niya, paatras siyang lumakad imbis na pasulong. So naisip ko, baka kako yung lalaki yung may same, same, meron siyang kasong kagaya ko na humihina yung mga muscle ng mga legs. Kaya parang nanghihina. So, yun pala, kaya pala naglalakad ng patalikod yung lalaking yun. Baka meron siyang same case sa akin na in-advise din siya ng doktor na maglakad ng paatras. So ngayon, ang ginagawa ng lola nyo, naglakad nga ako ng paatras. Alam niyo, yung isang beses pa lang, ginawa yon, mga 20 minutes yata, 25 minutes. Isang araw ko lang ginawa yon. Nakita ko na agad yung epekto. Nawala ng konti yung pangingilay ko. Tapos nung inulit ko pa, pabawas ng pabawas hanggang halos wala nang nangingilay. Yung parang discomfort sa mga legs ko pag matagal ako naupo, malaki ang ibinawas. So, dun sa mga kababayan nating may arthritis, may rayuma, o parang nanghihina yung mga tuhod na hindi nila maintindihan, subukan nyo maglakad ng paatras. Yung exercise nyo, imbis na pasulong, Paatras. Ngayon nga gagawin ko yung paatras. Pagkatapos maglakad ng konti, naglalakad ako ng paatras para nga sa improvement. So, very effective siya. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo paano ko ginagawa.
Mga isang linggo gawa.
Ko nang ginagawa mahigit. Ayan. Naglalakad ako ng paatras. Ayan. Imbes na pasulong, kita nyo paatras. Ganyan ang ginagawa ko. Ginagawa ko to sa harap ng bahay namin. Ayan. So, nakikita nyo yan. Mga daan na yan, medyo lubak yan.
Papakita ko.
Iniiwasan ko yan. Kailangan, pag naglalakad ka pala, iwasan mo yung mga lubak-lubak. Oo, yung mga pataas, pababang lupa, o kaya natitisod ka o ano, kasi nakakasama pala yun sa mga joint natin. Yun ang nakakadagdag sa rayuma natin, nakakasakit lalo sa mga muscle natin. Dapat pala pag naglalakad ka, patag daw, yung straight na straight, hindi yung lubak-lubak or bako-bako, bawal daw yun. Nakaka-hurt pala ng mga joint natin yun. So yan, naglalakad ako ng pabalik yan sa daan na yan. Magpipili ako ng medyo patag, ayan. Kaya doon ko ginagawa. Diyan. Ginagawa ko yung paglalakad ko ng patalikod, almost every day. Minsan 20 minutes sa umaga, 10 minutes sa hapon, minsan 20 minutes lang, ganyan. Basta tinatarget ko to at least 20 minutes a day. Alam nyo ba, nag-improve, nawala yung pangangalay ng mga legs ko, nawala yung pain ng rayuma ko. Kumbaga, meron mang konting pain, very, very light pain na lang. Very effective siya. So, ganito ako maglakad.
Ayan, ganyan. Maglalakad.
Lakad ako mga 20 minutes ito. Yan, gagawin ko yan. Every day yan. Hanggang 20 minutes lang kasi ayokong biglayin yung mga tuhod ko. Ayan. Minsan naman, pag medyo okay yung tuhod ko, sa hapon. Konti sa hapon, 15 minutes. Tapos sa umaga, 20 minutes, ganon. Hindi na natin binibigla yung katawan natin sa sobrang exercise. Baka mamaya, sumakit na naman yung mga tuhod natin, mas mahirap. Ganyan, yan. Maglakad kayo, subukan nyo. Yung ano nyo, yung mga rayuma nyo, mababawasan yan. Yung mga nangangalay na tuhod, nanghihinang tuhod, masakit na mga muscle, malaki ibabawas. Naku, talaga number 1 tip. Ito daw yung pinaka-basic pa lang to para mabalik yung lakas ng mga laman mo, yung mga muscle mo. Maglakad ka daw ng paatras. Yan. Alam niyo ba na minsan pinagtitinginan ako ng mga <laughs> tao pag ginagawa ko dito. Ayan. Kasi nasa daan tayo, ayan o, sa sidewalk, di ba? So, pag may mga dumadaan dyan, pag may mga dumadaan-daan dyan sa mga gilid yan, <laughs> pasulyap pa eh. Siguro sabi nila, ang weird-weird naman ito, naglalakad patalikod. <laughs> Eh, wala akong pakialam. Basta ang alam ko, kung saan ako gagaling, kung saan ang iinam ang pakiramdam ko, gagawin ko. Wala akong pakialam kahit ano sabihin ng mga nakakakita. Pero very effective siya yung naglalakad ng paatras. So hanggang dito muna yung video natin mga kabayan. Kung nagustuhan yung aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. Salamat!